Eh noon pa pala, crush niya si Kim Chiu. At pangarap niya makatrabaho.
At saka iba yung ngiti nila pareho, no? Pag parang alam mo may understanding.
Ah. Tsaka,
Marami ng fans ang nakakaalam na matagal nang may gusto si Paulo kay Kim, kaya hindi na to bago sa karamihan. Pero sila Ogie Diaz kasama ang kanyang mga co-vloggers ay ngayon lang nila nadiskubre, kaya naman ay nagbigay sila ng kani-kanilang opinyon ukol dito. Masayang masaya sila Ogie Diaz noong nalaman nila ito. Habang piniplay ang Sweet Moments clip ng Kimpau ay hindi mawari ang galak sa kanilang mga mukha. Sabi ni Ogie Diaz, hindi daw malabong mapufol ka kay Paulo kasi para ka daw minamagnet kapag nakatitig ka sa kanya. Kulay brown daw ang kanyang mga mata kaya itong si Kimi ay baka na magnet na din daw ni Paulo. Dagdag pa ni Ogie Diaz ay napapansin na daw sa set na sobrang close na ang dalawa na kahit saan daw magpunta si Kim ay nandoon din daw si Paulo Avelino.